Na fall in love ka sa iba kahit na nasa poder ka ng magulang ng girlfriend mo. Well, actually, that's only cheat. Cheat pa rin ang tawag dyan. Mas mabigat kasi yan na case. <laughs> Na case. May kaso. Hindi, mas mabigat kasi yan kasi imagine ha, nasa poder ka ng mga magulang ng girlfriend mo, tapos sasabihin mo na hindi mo na mahal yung girlfriend mo kasi nga may mahal ka ng iba, no? Alam ko na naisip mo lang na hindi mo na mahal yung girlfriend mo simula nung nagkaroon ka ng, simula nung nakag-, nagkaroon ka ng kakilala ng iba. Sinabi mo na siya na yung mahal mo, tas hindi mo na mahal yung girlfriend mo kasi kung talagang hindi mo mahal yung girlfriend mo, sana umalis ka na doon muna sa poder ng mga magulang niya dahil sobrang kahihiyan din naman yun para sa inyo. Sa'yo. Sobrang nakakahiya naman yung ginawa mo kasi nasa poder ka ng mga magulang ng girlfriend mo tapos maghahanap ka ng iba. Very wrong, my dear. Tapos lalaki ka pa. Diba? Parang napaka jopal pa naman ang mukha mo yan kasi nasa poder ka nga ng mga magulang ng girlfriend mo. That's very wrong, boy. Hindi maganda ang iyong ginawa. Tapos iisipin mo na minamaliit ka. Ayaw mo na minamaliit ka tapos ganyan ang ginawa mo. Maling-mali ka talaga dyan sa ginawa mong yan kasi kahit sabihin mo na nag-aambag ka sa bahay nung mga, sa bahay ng mga magulang ng girlfriend mo. Kasi alam mo, sa totoo lang, halos lahat naman ng mga babae is nagiging ganon. Parang tiger, nagiging dinosaur, mga, yung mga ganyan-ganyan. Normal yan sa aming mga babae. Normal sa amin yan. Kaya, ah, yan yung bago mong nakilala na ibang bago mong nakilala, sabi mo, umpisa pa lang yan. Pero pag yan nasanay na, nakasama ka, na boyfriend ka niya, sinasabi ko sa'yo, later on, magiging dinosaur na yan. Or else, maging tiger yan. So, dun ka na lang magugulat. Pero alam mo, kasi kapag mahal mo talaga yung isang babae, kahit ano pa yung maging ugali niyan, maging ano, ah, maging dinosaur, tiger, lion, wag lang maging snake. Kasi pag naging snake na yung isang babae, doon na nagiging iba talaga yung mga, mga lalaki. Pero, Angel!
<laughs> Iniisip mo na ano, na na makabawi ka. Kasi alam mo, kahit kahit sabihin mo yan dyan, magagalit yung mga magulang ng girlfriend mo. Sobrang magagalit sa'yo. Sobrang sasama yung loob sa'yo. Okay lang sana kung kayo nagsasama ng girlfriend mo tapos may usapan kayong ganito, ganito. Kasi kung hindi mo na mahal, dapat hiniwalayan mo na. Hindi yung ngayon mo sasabihin na hindi mo na siya mahal pero kayo pa. Tapos meron ka ng iba, di ba? Tapos nasa poder ka pa rin ng mga magulang ng girlfriend mo. Siyempre, maling-mali ka dyan, boy. Tapos kalalaki mong tao. Ganyan ka. Kalalaki mong tao, di ba? Tapos ganyan yung ginawa mo. Sobrang mali ka talaga dyan, kuya.